Ano masasabi mo kay Pistika? Daming sinasabi. <laughs> Isa lang masasabi ko sa kanya. Masyadong papampam. Wala naman kasi silang naitulong sa buhay ko. Bakit ko sila papansin? For what? Yung mga vlogger daw na may mga dala in-entertain ko. Alam niyo po kung bakit? Kung bakit ko sila entertain? Nakasit po yung schedule nila sa akin. May mga ilan dyan na basher na nagpapa-importante, nakakain ng halagang 100 piso, mayroon lang isa ako na ganon, parang generalize na lahat na ginaganon ko lahat ng tao.
Nagpa-VIP. Tapos,
Hindi po ganon, hindi ko nila lahat ng taong ganyan. Kaya lang talaga may mga tao makukulit. Hindi dahil nagbayad ka ng 100 pesos, nanggaling ka sa malayong lugar, na hindi ko naman sinabing pumunta ka, tapos gusto mo lahat ng gusto mo gagawin ko kahit na hindi naman tama, hindi naman pwede.
tapos kung ano-ano lang.
So, ay maging plastic, sabihin ko rin yung gusto kong sabihin, di ba?
Tama.
Ang sinasabi kasi nila, ang sinasabi kasi regalo, hindi daw ako nagpapapicture, which is hindi po yan totoo.
Wala daw Hindi daw nag...
Hindi po ako nanghihingi. Kung pwede nga lang hindi tanggapin yung mga binibigay dito, hindi ko tatanggapin, pero kabastusan naman yan. So para ma-prove ko lang sa inyo na hindi po ako nanghihingi sa inyo ng regalo kung sino man po yung pumunta dito. Ang pakiusap ko lang po sana, kung pwede, pag busy naman ako, bigyan naman ako pagkakataon na mapagtrabaho para maayos din yung negosyo ko.
Tama.
Ngayon, bigyan naman ako pagkakataon para mapagtrabaho. At saka hindi ko kayo inuobliga dito na pumunta na para magbigay sa akin ng regalo, di ba? Kung pwede nga lang hindi natanggapin yung ibang nagregalo, nakakahiya. Hindi po naman kasi yung pagkatao ko po ever since, kahit po hirap na hirap na po ako sa buhay ko noon sa ilalim pa ako ng tulay, mas pinili ko pang mangalakal ako, maghanap buhay-buhay yung sarili ko kaysa manghingi. Kaya sana pwede ba, huwag niyo sa aking ipamukha na pag wala kang regalo, hindi ka mapagpa-picture, hindi ka entertainin yan.
Lumalaki na daw ang ulo.
O, malaking ulo. Yung mga vlogger daw na may mga dala in-entertain ko, alam niyo po kung bakit? Kung bakit ko sila entertain? Nakasit po yung schedule nila sa akin. Nakasit po yung schedule nila.
So, maliwanag na sa inyo, ha?
Di ba? Ibig sabihin, mga nakaraang araw pa, nagpa-schedule na sila sa akin, kaya in-entertain ko sila ng ayos, di ba? Kaya huwag niyong ikumpara doon sa ibang, biglaan na lang pumunta na nagpapapriority pa kumpara doon sa trabaho ko. Naintindihan ko kung saan pa kayong lugar nanggaling, medyo may kalaman para pumunta lang sa akin. Na-appreciate ko yan para matikman yung pares ko at makapagpa-picture tayo for souvenirs. So ngayon, ang gusto ko lang din maintindihan nyo, na sana, pag busy ako, kasi nagbibigay naman tayo ng time para sa magpa-picture, bigyan naman ako ng kahit konti pagkakataon lang para maayos, ma-check ko kung ano yung kulang, makita ko, mamonitor ko yung mga tao kung nangungupit ba, makita ko yung mga tao naka-duty dito, kung nandun pa ba sa mga pisto, ma-check ko yung pagluluto kung tama ba, anong ginagawa ng mga nagluluto ko, yung mga tiga-slicer ko, lahat yan, minimonitor ko, ano pa ba yung mga kulang ng mga kailangan dito na dapat kong orderin, di ba? So lahat yan ako ang utak. So bilang isang may-ari, hindi lang katawan ko yung pagod, pati minsan yung utak ko, kaya minsan nakasimangot ako. Kaya ngayon sinasabi ko sa inyo ngayon, kung hindi nyo pa rin kayang intindihin yon, eh wala na po akong pakialam. Kasi sabi ko po sa inyo, may priority po sa akin, mas priority po sa akin yung negosyo ko, pero nagbibigay naman po tayo ng time para sa interview, sa mga vlogging, may time po para sa nagpapapicture.
Hindi mo ninyo.
Pero sana naman po, pag marami akong ginagawa at busy-busy ako, intindihin nyo naman sinasabi ko, wait lang ha, kasi minsan gumagano na ako, kasi nagalo-halo na yung isip ko, yung utak ko, yung katawan ko, anong unahin ko. Kaya minsan, dagdag pa yung picture interview na nagpapapriority, gumagano ako, wait lang ha, saglit na may ginagawa ko, ganun na yung ugali ko, which is yun naman ang normal ko eh. Ngayon kung anong isipin nyo dyan, wala na pa akong pakialam. Basta ulitin ko, priority po sa akin yung negosyo ko. Ngayon doon sa nagsasabing ano, nagsasabing marumi, okay lang. Nagsasabing dugyot ako, okay lang yun, wala namang problema.
Meron bang cellphone?
Sabi ko nga sa inyo, tapos nagsasabing attitude na ako, nag-iba ng ugali dahil sa pera. Kayo yan, wala na akong pakialam doon. Basta sabi ko sa inyo, kung basher ko kayo, wala akong pakialam kasi wala naman kayong ambag sa buhay ko. Kahit minsan, ako pa rin mag-angat sa sarili ko. Bakit dati, nung nasa ilalim ako ng tulay, di ba? Hindi ka naman sa akin naging concern. So ako pa rin naman ang nag-angat sa sarili ko, ako pa naman gumawa ng paraan para magkaroon ako ng negosyo. Kaya kung sino ka man, kung ano man ang intention mo sa buhay ko, wala akong pakialam sa'yo.
Well, thank you.
Di ba? Basta ako sinasabi ko lang, huwag mo na akong gawa ng istorya, huwag mo na akong i-content kung gusto mo, kung galit ka sa akin, di ba? Mag-scroll ka, kung ayaw mo sa akin, huwag kang pumunta. Ganun lang naman yung kasimple. Kasi hindi naman tayo namimilit.
Tama ba ako, my love?
Yes, my love.
Basta kung ano-ano, minsan may nagtitrip, may nagbigay sa akin na, Diwata, regalo ko sa'yo, parang nakalagay sa ano, hindi, parang nakalagay sa papi, sa ano, sa tubig na parang may isda, hindi ko alam kung patay na o ano.
Oo, sulat.
Tapos parang may kasama pa yung, hindi ko alam kung isda, basta sabi ni Diwata, may camera eh. Diwata, regalo ko sa'yo. Sabi nakatutok kami sa bayan ko. Sabi ko, ay, nakakatakot naman yun kasi nagulat ako eh. Kasi imagine mo, di ba nasa, hindi ko alam kung regalo, nagtitrip lang siya.
Ay, pinaprank ka, parang prank ka.
Tapos nung, ang sama ng mga comment dito, pero wala namang pakialam.
Prank yun.
Parang napag-usapan lang natin. Parang, kasi ganyan yung regalo sa'yo eh.
Diwata Branch.
Kaya ginanon mo, pero subukan niya yung pera-pera ganyan. Natural, kung bigyan ako ng pera, di ba? Lahat naman tao kailangan pera, pero hindi po ako nanghihingi, di ba?
Oo.
Ano sabi niya? Siya Nepomuceno ay hindi po maganda yung pakitaan mo ng masamang attitude na dumadayo dyan. Kahit ayaw mo magpa-picture, daan mo sa magandang salita, maintindihan nila yan kasi tao yan sila. Gusto mo ng Diwata, pasalamat ka sa dinudumog ka ng mga tao. Yung ibang tindahan, nagatin ng, ay, hindi dahil porke pumunta ka dito, magpapa-VIP ka na, hindi pa ako ganun. Huwag ka na lang pumunta kung ganun gusto mong trolling ko sa'yo. Lahat naman kasi in-entertain ko, minsan lang talaga pag busy ako.
Napapasok nga po yung iba, yung hilahin na liig niya eh.
Di ba? Yung iba bigla na lang hilahin, bigla na lang yayakap niya na nagugulat din ako minsan.
Di ba?
So ngayon, kung yan ang ano mo, yan ang post mo, wala akong pakialam sa'yo kahit hindi ka na pumunta dito.
Ano ramon?
Alam ko dumating sa point na babalik ako sa pangangalakal or wala nang kakain sa akin, wala akong magiging problema.
Wala problema. Sanay tayo dun eh.
Yun lang naman yan eh. Huwag mo lang ipamukha sa akin na pipilitin mo ako na gusto ko sundin yung gusto mo dahil pumunta ka dito, nag-effort ka sa halagang 100 pesos, tapos obligahin mo ako. No. Pasensya na.
Makita mo itong kuko yan, nung naranasan ko.
Ayan o, nag-ipit-ipit na yung kuko ko. Ayan o, sa kasipagan ko, namatay na siya yung kuko mo. Hindi po ganun. Sorry ha, hindi ko mapagbigyan. Although nagpapasalamat ako sa mga taong sumusuporta sa akin dahil totoo naman din talaga na kung hindi dahil sa mga tao, wala ako sa sitwasyon ko ngayon.
Oo. Wala na ako.
Ang sa akin lang kasi, may mga ilan dyan na basher na nagpapa-importante, nakakain ng halagang 100 piso, mayroon lang isa ako na ganun, parang generalize na lahat na ginaganon ko lahat ng tao.
Napag-ibig. Tapos,
Hindi po ganun, hindi ko nila lahat ng tao ganyan. Kaya lang talaga may mga tao makulit na gusto magpa-importante talaga sa akin. Hindi po, okay lang, hindi ka na pumunta, wala naman tayong problema doon.
tama.
Dumating man sa point, to the point na wala nang kakain sa akin, why not? Wala namang problema kasi kayo yan, hindi, wala akong magagawa dyan. Maghanap ka ibang racket, maghanap ka ibang pagkakitaan para mabuhay ako.
Yes na yun.
Yun lang naman ganun kasimple. Pero kung ipopost nyo sa akin na kakain ka ng 100, VIP ka, hindi naman ako ganun magtrato.
Buti nga kayo, nakakain kayo sila ng masarap, no? Tayo, hindi tayo nakakain sa mga.
Hindi, sabihin nyo ng attitude ako, yan talaga ugali ko. Di ba? Noon pa man. Gusto ko prangkahan tayo. Di ba? Sabihin mo ng attitude, sabihin mo na kung ano gusto mo sabihin, basta yun. Ikaw yan eh. Ito rin ako.
Oo, oh, choice mo yan eh. Yan eh.
Oo. Hindi naman pwedeng sunod-sunuran ako sa gusto mo dahil customer kita. Walang ganun. Oo.
Yan ang tinatawag na freedom of speech yan eh. Di ba, no? Tawag, malayang kalayaan.
Yeah, malaya kayo, oo.
Binibigyan kayo ng kalayaan ni Diwata na mag-speech. Ngayon, sige, sabihin niyo yung salubin dahil sinasabi na rin ni Madam Diwata ang kanyang salubin.
Yes.
Tama.
Sabihin mo ng attitude, sabihin mo ng ano, okay lang. Wala tayong maging problema dun. Basta ako, oh, ayaw ko maging plastic, sabihin ko rin yung gusto kong sabihin, di ba?
Pambili, bigas daw. Tama.
Hindi dahil nagbayad ka ng 100 pesos, nanggaling ka sa malayong lugar, na hindi ko naman sinabing pumunta ka, tapos, gusto mo lahat ng gusto mo gagawin ko kahit na hindi naman tama, hindi naman pwede.
Tapos kung ano-ano na
So, I don't care talaga. Wala akong pakialam.
maninira lang kayo, sabihin mo lang malaki ng ulo. Hindi ganun, ikaw nga hilahilain ng ulo. Hilahilain sa liig, sa baywang, balikat. Oh, eh sige nga, hindi ka pa mairita niyan. Wala kasi ako noon, absent ako noon, yung hinahila siya eh. Love na love ko tayo. Pero again and again, I love you pa rin.
Yung iba kasi talaga dito na pupunta, naku, sa dami na nagko-content. Talagang maghanap yan sila ng konting mali ko kasi yan ang maraming views eh.
Tingnan ko. Sisilipin nila eh.
Marami na nga nakikisaw-saw, hindi ko lang pinapatulan kasi isip-isip ko.
Ang dami nga.
Bakit ko sila papatulan? Wala naman yan itulong sa buhay ko kahit kailan katiting.
Saka, maubos lang ang oras mo doon.
Oo, katiting na buhay ko, hindi naman yun ang ano, oo.
Nagkaroon ka pa ng sakit sa puso. Oh.
Ano masasabi mo kay Pistika? Daming sinasabi.
<laughs>
<laughs> Sino yon? <laughs> Ay, ayaw ko na mag-comment. No.
Hoy, arte mo ha?
Ayaw ko na mag-comment. Isa lang masasabi ko sa kanya. <laughs> Masyadong papampam. Ah, wala naman kasi silang naitulong sa buhay ko. Bakit ko sila papansin? For what? Ano sabi?
Oh, yun lang nagmamahal.
Ito may nagtanong, sabi ni Via Alonsa. Anong masasabi mo kay Pistika? Ay, Pistika. Ay, sino ba yun?
Pisti.
<laughs> Basta yun ang sabi niya.
May pangalan niya yun, hindi po yun ano.
<clears throat> Wala, Diyos ko. <laughs> Ito lang masasabi ko sa lahat ng basher. Basher, basher,
Mamimiss daw niya kayo pag nawala.
Ito lang masasabi ko sa lahat ng basher ko. Ito lang masasabi ko sa inyo.
Updated ka ba kay Mystica?
Sinong Pistika? Ano?
Ah, <laughs> si Mystica?
Ay, hindi, hindi.
Oo nga eh, kasi medyo foul yung mga sinasabi niya sa'yo.
Ang alam ko lang kasi laos na yan eh, matagal na yan eh, matagal na.
Tama.
Kung totoo, ba't ako mainggit? Sa paresan niya, sa nilalangon na paresan niya, nag-hi Diwata lang. Oh my God. Tapos yung isa naman, i-click na lang yung camera, sasabihin na, mamaya na lang kasi busy ako. Oh my God.
Biglang dumating, nagbibideo sa akin, may mga tanong siya. Eh, siyempre, di ba, unahin ko ba kita, eh, may ginagawa ako. Ang ginawa ko, sabi ko mamaya na lang, sinara ko ng pinto. Ano?
Di ba halata halata, nandidiri na siya sa mga nagpapapicture. Eh samantalang yung mga namimigay sa kanya, talagang welcome na welcome, talagang igugugol niya yung maghapon, magdamag niyang oras.
Lahat ng basher kung wala kayong pambayad, kaya ko naman kayo pakainin ng libre, basta magsabi lang kayo ng totoo, kayo magpanggap na mayaman kung wala naman kayo pambili.
Diwata, birthday ko ngayon. Pabati naman ako.
Lipas din yan, kuya. Lipas din yan, kuya. Ah, magpa-schedule ka, di ba? Pero ako sinasabi ko, welcome po lahat ng vlogger, welcome lahat ng basher, lahat ng gusto may pag ano sa akin, picture-picture. Pero, minsan kasi, pag busy naman ako, bigyan naman ako ng time para makapagtrabaho.
Dapat i-picture ka kay Diwata.
Ay, naku, ang kulit naman natin, di ba? Nakiusap naman ako eh. Nahirapan ko itin. Mamaya na ako, kuya, please lang. Huwag niyong masyadong ipilit dahil sobrang ano, hindi ko maintindihan sa sabi ni madam. Kasi ang dami kong iniisip. Pagod ako, wala pa akong tulog. Kunti pa lang, galing pa ako ng GenSan, diretso dito mag-live. Tapos wait lang naman. Tao lang din ako, hindi ako robot. Pagkakala niyo, robot na ako. Pagod din ako. So saan pa ba tayo lulugar? Nandiyan na, kinukumpleto ko na. Yun lang naman yun. Di ba ako wala akong inaano kasi rights nyo yan eh, taga City Hall kayo. Pero sana lang maging patas tayo. Kasi napapansin ko talaga ngayon, super ako lang lagi nakikita nyo. Sa totoo lang, wala nang, ano lang, street food vendor lang po ako yung lang concept ko. Ang hirap din mag-provide ng puhunan. Ito nga, may napaganda na tao, nandito ako na, kasi dati nasa kalsada ako, super tiring kayo. Nung nakapwesto ako dito, ano naman mga hinahanap nyo. So gusto ko maging patas lang. Kasi sa lahat ng vendor dito, sa dami namin, ako lang lagi nakikita nyo. Yun lang naman yun eh, maging patas lang sana tayo. Pero ako wala akong ano doon sa inyo, pero sana lang maging patas po tayo ha. Kasi ako nagpag-apply na ako, pag sinabi ko kuwari ganito, ito ganito, ganito. Yun lang naman. Yun lang naman. Kung ngayon, pero gagawin ko pa rin yun, ay mag-comply pa rin ako sa inyo. Pero siyempre, at least para at least alam niyo lang din. Kasi kung hindi niyo ako papayagan ako na mag-comply ako, so mag-illegal na lang tayo. Kasi ginagawa ko na para maging legal ako. Lahat ng papel niyo, pupunta naman ako doon, ay pag-coordinate naman ako, bakit may closure order pa rin? So, di ba?
Ano pala?
Yun lang naman yun eh. Kuya, pasensya na kasi naintindihan mo naman yung social over ko, di ba?
Recommendation lang yan. Kaya close order.
Lahat naman, like, pag-coordinate naman ako. Pero sana maging patas lang po tayo. Kasi ako, hindi pa ako mayaman ha, nagpapayaman pa lang sana ako. Pero bakit namin ganyan?
Galing ako sa hirap, alam yung sitwasyon ko, nagmula ako sa ilalim ng tulay. Sa kasipagan ko, may ganito na ako ngayon, dami ng ano, dami ng ano. Saan ba gusto mong gawin ko sa buhay ko? Di ba? Pilipino din ako, taong Pilipinas din ako, butante nyo rin naman ako dito sa Pasay. Yun lang naman yung sa akin. Wala akong question doon, pero sana naman, di ba, lahat naman ng pakialam, inaano ko naman. Pag sinabi ko sanitary, nagpagawa ko ng kitchen dyan. So ano pa ba, hindi pa yan tapos, hindi ko na. Hindi na. Ano sino ko sumagot ako dyan ah? Ano ba yung unang priority ko? Bakit kahit coordinate ako? Pinasa ko sa City Hall. Ano yung City Hall? Pumunta ka sa Mayor's Office para sa City Hall. Sige, sige lang, basta pupunta ako doon. Kailan ka pupunta? Mamaya? O saan ako didiretso doon?
Dito na ako kay Diwata, oh.
O sige, kasi di ba, para at least alam nyo. Hindi kasi mag-closure kayo na ipag-comply naman ako. Hindi naman tama yung ganun siguro bilang isang mamamayan. Saan ba ako lulugar? Ano ba gusto nyo mangyari sa buhay ko? Yan lang naman yun eh. Kasi ako lahat ng sinasabi nyo na ipag-comply ko ako. Lahat ng sinasabi nyo, lahat ng requirements na kailangan natin. Na ipag-coordinate naman po ako sa inyo. Tapos nakakalungkot lang kasi may closure ako. Eh bakit sa dami ng vendors, ako lang lagi nakikita nyo. Ito ba dito na malalaking tindahan dyan, mayroon bang mga permit yan, hanapan nyo ba sanitary?
Mukhang ipapasara na naman ata si Diwata, ah.
Mas nauna pa sa akin. Yun lang may sa akin kuya, maging patas lang po sana tayo. Ako lang ang question doon, pero sana naman lahat nyo na lang. Kasi ako naman lahat ng pinoprovide ko sa sinasabi nyo, meron, lalo ko naman. So kasi ang nangyayari kasi parang hindi naging patas yung laban.
Huwag naman sana ipasara. Laban lang, Diwata, laban lang.
Kasi alam mo sa totoo lang, naipag-coordinate ako sa inyo.
Kaya mo yan, Diwata, kaya mo yan.
Lahat-lahat, all in all.
Kaya mo yan, Diwata, kaya mo yan. Kaya mo yan, Diwata.
Ito ha, ito, vlog ba to? Ako ito, wala akong question, pero sana naman maging patas lang po yung laban. Kasi may closure order na ipag-comply naman tayo, lahat ng requirements naman, kung kaya ko mag-provide, pinoprovide ko naman. Di ba? So di ba yun lang naman eh.
Oh, kaya mo yan, kaya mo yan.
Sige, pupunta po ako.